Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Mga winning party list na iproklama na ngayong araw. Dalawang nanalong party list hindi na iproklama dahil sa pending na mga kaso. Pangulong Bongbong Marcos bukas makipagkasundo sa mga Duterte. Co-mastermind at isa pang suspect sa pagdukot at pagpatay kay Anson Que at driver nito, arestado ng PNP sa isang resort sa Boracay.
Pagsasaayos sa San Juanico Bridge, posibleng magtagal ng 2 taon. At dalawa pang Pinoy, matagumpay na nakatuntong sa summit ng Mount Everest.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, May 19, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos iproklama nitong Sabado ang 12 senador na nanalo sa katatapos lang ng midterm elections, mga party list group na nakakuha ng maraming boto sa nakaraang halalan, iprinoklama na rin po ngayong araw. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Chef, Brigada Ups na iproklama na nga ngayong araw ang lahat ng mga nanalong party list group sa katatapos lang nga na 2025 midterm election, kung saan eksaktong alas 3 ng hapon nagsimula ang programa at nagtapos naman agad bago mag alas 5. Pero bago nga magsimula ang pagbabasa ng Proclamation Resolution ay nagbigay muna ng mensahe si COMELEC Chairman George Garcia. Ayon kay Garcia, umaasa siya na mapuputol na sa mga susunod na halalan ang gawin ng ilang botante na pagboto base sa popularidad. Dagdag pa niya sa pagtanggap nila sa mga bagong miyembro ng Kongreso ay umaasa siya na makakatulong mga ito sa pagpapalawak ng kanilang adhikain na mapahusay nga ang electoral system. Kabilang naman ang One Tahanan sa mga ipinroklama ngayong araw sa pangunguna ng first nominee nito na si Attorney Nat Oducado. Matapos makakuha ng kabuuang boto na 309,761 ay meron ng isang seat ang naturang party list sa Kongreso. Maaalala, isa sa mga layunin ng One Tahanan ang makapagbigay ng abot-kayang pabahay para sa mga mamamayang Pilipino. Patuloy naman din ang pasasalamat na naturang party list sa lahat ng mga pamilyang Pilipino na patuloy na naniniwala sa pag-asa ng pagbabago. Tiniyak naman din ni Oducado na makakasama ng bawat Pilipino ang One Tahanan sa paglaban sa edukasyon, kabuhayan, kalusugan at maging pabahay.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa kaugnay pa rin ng balita mga kabrigada, ang National Board of Canvassers sinuspindi ang proklamasyon ng dalawang mga party list groups. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na pinadalhan ng imbitasyon ng National Board of Canvassers ang Duterte Youth at ang Bagong Henerasyon Party List matapos masuspende ang proklamasyon nito ngayong hapon. Sa talumpati ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, nasuspende ang naturang party list group dahil sa mga nakabinbing kaso na inuugnay sa grave violation of election laws. Ang Duterte Youth Party List ay pangalawa sa nanalong party list at nakakuha ng 3 upuan sa Kongreso habang ang Bagong Henerasyon Party List naman ay nakakuha ng isang congressional seat para sa 20th Congress. Target ng COMELEC na resolbahin ang mga kaso hanggang June 30. In the heart of changing lives, ako sa Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, umalma ang Bagong Henerasyon Party List sa desisyon ng Commission on Elections na suspindihin ang proklamasyon nito bilang isa sa mga party list na nakakuha ng pwesto sa Kamara. Sa isang statement, iginiit ng party list na wala silang natanggap na abiso, babala o anumang paunang impormasyon at basta na lamang inanunsyo ng COMELEC ang suspensyon ng proklamasyon. Mistulang pinatahimik umano ng poll body ang mahigit 300,000 na bumoto sa kanila. Ipinaliwanag ng BH na kasalukuyang kinakatawan ni Congressman Bernadette Herrera na mismong mga panuntunan ng COMELEC ang nagsasabi na ang proklamasyon ay dapat ituloy maliban lang kung ang isang kaso ay may pinal na resolusyon. Nakahanda umano ang party list na harapin ang anumang reklamo, ngunit hanggat hindi maayos na naisa sa publiko at naibibigay ang tamang proseso ay maituturing na kawalan ng hustisya at labag sa batas ang suspensyon ng proklamasyon. Dagdag pa nito, naghain na sila ng urgent motion to proclaim at umaasang gagawin ng COMELEC ang tama, makatarungan at nararapat.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa pagbabalik sa kanyang hometown sa Lupon, Davao Oriental para bumoto, inalala ni Senador Christopher Bong Go ang kanyang taimtim na pagdarasal bago ang halalan. Anya, humingi siya ng gabay at nagpasalamat sa pagkakataong makapagsilbi sa bayan. Kasabay nito mga kabrigada, nagpaabot siya ng pasasalamat sa mga guro, mga volunteers, uniform personnel at election officials na nagsigurong maayos ang halalan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ibang mga balita naman po, bukas umano si Pangulong Bongbong Marcos na makipagkasundo sa mga Duterte. Sa isang podcast interview, sinabi nitong ayaw niyang may kaaway. Marami na raw siyang kaaway kaya hindi niya na ito kailangan at ang kailangan niya ay mga kaibigan. Ayon sa presidente, hanggat maaari, ang habol niya ay stability at kapayapaan para magawa ang trabaho. Ito anya ang dahilan kung bakit siya laging bukas sa pagtutulungan. Sa huli, sinabi ng Pangulo na kahit hindi magkasundo, dapat ay gawin ang trabaho at alisin na ang gulo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Umiwas naman ang Malacanang na magbigay ng direktang komento sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na nais siya matuloy ang impeachment trial upang masaksihan ang anyay bloodbath. Pero sa press briefing sa Malacanang, mga kabrigada, tinawag ni Palace Press Officer Claire Castro na medyo may pagkabayolente ang pahayag ng pangalawang Pangulo. Subalit umaasa na naturang opisyal na isa lamang itong figure of speech at hindi dapat unawain sa literal na kahulugan. Binigyang diin ni Castro na kung itutuloy man ang impeachment proceedings, hayaan na lamang itong umusad bilang bahagi ng demokratikong proseso kung saan inaasahan matinding balitaktakan. Samantala, iginiit ng palasyo na hindi makikialam ang Pangulo sa isyu. Tumanggi rin ang Malacanang na magbigay ng reaksyon sa naging komento ni dating Senadora Leila de Lima kung saan tinawag ng pahayag o tinawag ang pahayag ni VP Duterte bilang isang toxic rhetoric.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, House Prosecution member, iginiit na hindi bloodbath, kundi winner take all ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinuna ni House Deputy Majority Leader Lorenz Defensor ang paglalarawan ni Vice President Sara Duterte sa impeachment trial bilang bloodbath. Ayon kay Defensor, ang paglilitis ay patungkol sa katotohanan at pananagutan na marapat paghandaan ng dalawang panig. Kapag naghandaan niya ng mabuti ang depensa at prosekusyon, mas magiging madali para sa publiko na tanggapin ang kahihinatnan ng impeachment trial, makonvict man si VP Sara o mapawalang sala. Giit ni Defensor na isa sa mga miyembro ng prosecution panel, sa halip na bloodbath, mas magandang sabihin na winner takes it all ang impeachment trial, kung saan ang nais ay malinaw na pagkakalatag ng ebidensya. Umaasa rin ang kongresista na hindi makikialam ang Korte Suprema sa political process upang nang sa gayon ay madaling matanggap ng mga mambabatas at ng taong bayan kapag na-acquit si Duterte.
Dagdag pa nito, isa itong kwestyong pampolitika na dapat sagutin ng mga nahalal na senador at kongresista at hindi dapat panghimasukan ng Korte Suprema. Kung wala umanong grave abuse of discretion sa panig ng Senado o ng Kamara, kumpiyansa naman si Defensor na irerespeto ng Supreme Court ang separation of powers. Binigyang diin ni Defensor na ang pinakamagandang closure ay ang matuloy ang impeachment trial upang matukoy kung walang kasalanan o may pananagutan ang pangalawang pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Isa pang main suspect sa Anson Que kidnap slay, arestado sa Boracay. Chinese na tumulong sa kanyang pagtatago, kasama sa inaresto. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinukonsidera nang solved ng Philippine National Police ang kaso ng pagkidnap at pagpatay sa negosyanteng si Anson Que at kanyang driver. Ito'y makaraang kumpirmahin ng PNP na naaresto na si alias Kelly Tan, ang co-mastermind sa kidnapping for ransom case. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, nagpalipat-lipat ng hotel sa Boracay ang suspect kasamang isang Wu Jiaping na umano'y tumulong sa kanyang pagtatago. Base sa intelligence report, nanatili si Kelly Tan sa isang resort sa Boracay mula April 26 hanggang May 1. Ngunit agad lumipat ng tinutuluyang hotel nang matunugan ang paghahanap sa kanya. Ginamit umano ni Wu Jiaping ang kanyang propesyon bilang hairdresser upang tulungan si Kelly Tan na mag-disguise at makaiwas sa mga otoridad. Nakuha sa kanyang isang mask na may wig. Sa ngayon, isinasagawa ng inquest proceedings laban sa kanila. Kaugnayan ang kasong undesirability at paglabag sa immigration laws. Maalalang nauna nang sumuko ang mastermind sa krimen na si David Tan Liao. Naaresto naman sa Palawan si Richardo Austria at Raymart Katekista. Patuloy namang pinaghahanap ang isa pang suspect na si Johnny Lim. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang pag-aproba sa dagdag ng 16,000 teaching position, layong palakasin ang edukasyon at bawasan ang workload ng mga guro ayon po yan sa palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprobahan ng pamahalaan ang pagdaragdag ng 16,000 teaching positions para sa darating na school year, mas mataas kumpara sa dating 10,000 na karaniwang nalilikha taon-taon. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang education system sa bansa at tugunan ang kakulangan ng mga guro sa mga pampublikong paaralan. Ang karagdagang mga posisyon ay inaasahang makakatulong upang mabawasan ang laki ng klase, mapagaan ang workload ng mga guro at mapahusay ang kalidad ng pagtuturo sa mga mag-aaral. Binanggit din ni Castro na bahagi pa lamang ito ng mas malawak na plano kung saan target ng administrasyon na makalikha ng kabuang 20,000 na bagong teaching positions. Layo ng hakbang na mas matutukan ng bawat estudyante upang mas maging epektibo ang kanilang pagkatuto. Ayon pa kay Castro, nasa 4.19 billion pesos ang pondo na inilaan para sa dagdag na mga guro na nakapaloob sa regular na alokasyon ng Department of Education sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tiniyak naman ng Philippine Ports Authority o PPA ang kahandaan ng mga RORO matapos ipagbawal ang mabibigat na mga truck sa San Juanico Bridge. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PPA Eastern Leyte Assistant Port Manager Atty. Khalil Lamigo, sinabi nitong wala nang stranded na mga biyahero sa ngayon.
Ngayon, sir, wala naman na tayong technically bang standard kasi nga may expectation naman tayo na matatransport sila. So they're just on standby.
Tuloy-tuloy din umano ang mga biyahe kabilang na ang sa Maginoo Port sa Calbayog. Handa rin daw sila sa ganitong setup lalo na't inaasahan umanong aabot pa ng hanggang 2 taon ang rehabilitation sa tulay.
It's approximately 2 years. So parang ganun po yung na timeline na binigyan natin for the repair. So medyo matagal-tagal po to na the situation we have here.
Yan ang tinig ni PPA Eastern Leyte Assistant Port Manager Atty. Khalil Lamigo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nakarating na po sa tuktok ng Mount Everest ang mga Filipino climbers na sina Gino Panganiban at Miguel Mapalad ng Philippine 14 Peaks Expedition Team. Maliban sa mga ito, kasama rin si Rick Rabe na ikasyam na Pilipino na nakatungtong sa naturang bahagi ng bundok. Ayon po sa grupo, ang milestone na iyon ay hindi individual success, kasunod ng pagkasawi ng kasamahan nilang si PJ Santiago II.
Bagaman hindi umano nito narating ang summit, sinabi ng kanyang team na ginawa ni Santiago ang lahat para sa pangarap na makatungtong sa tuktok ng may pagmamahal, tiyaga at buong dangal para sa Pilipinas.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa atin namang DRIVEMAX, umaangat na balita mga kabrigada, paano nga ba mapaibig ang isang babae? Sa mga kalalakihan dyan, may tips ba kayo para mapaibig ang isang babae? Paalala lang mga kabrigada, hindi lang katawan o itsura ang tinitingnan ng mga babae, kundi pati na rin kung papaano ka makipag-ugnayan sa kanila. Sa pag-aaral ng Harvard University mga kabrigada, pinatunayan ang lalaking attentive listener at may empathy ay may mas mataas ang tsansa na gustuhin ng mga babae. Ang lalaking kaya makinig ng totoo ay mas nakaka-establish ng koneksyon. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines, in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.